Patawag po ako medic kasi ito, namumutla ho to. Ako yung nataga, siya po yung namumutla. Ayan o. Ayan. Kinakabahan sila pero masakit po ito, masakit. Masakit, masakit po siya. Guys, nataga po ako. Ayan, guys, nataga po ako. Naputol yung daliri ko, yung kuko, natapyasan. Nataga po ako ngayon. Ngayon, kabado to siya, kinakabahan. Ayan. Tayo na, takot sa dugo to eh. Ako hindi ako kinakabahan. Ayan po, oh, nataga po ako. Papakita ko sa inyo, ayan. Pakita ko sa inyo, ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Kita nyo yan? Ayan, oh, tapyas po yung daliri ko. Ayan, ayan. Ayan. Natapyasan po ako ng daliri. Pero hindi ako nagpapatawag ng medic. Magpapatawag po ako medic kasi ito, namumutla ho to. Ako yung nataga, siya po yung namumutla. Ayan, oh. Ayan. Nataga po ako, nataga ko yung sarili ko. Pero namumutla ho itong kasama namin dito. Ayan o, namumutla oh. Ito kasi yung daliri oh, ayan oh. Oh. Ano, broadcast natin hanggang doon sa Frozen, gusto mo? Tangina. Wala. Akala naman ito, masaya ka na. Ano? Ayan, putlang-putla ho siya, maitim yung kulay niya, bigla namutla. Tingnan nyo, ayan yung daliri oh. Ayan yung daliri, ayan oh. Ito po yung pinagtagaan oh, ito. Oh. Ayan oh, muntik na maputol yung daliri ko, ayan oh. Oh. Muntik na ako maputulan ng daliri. Ayan po. Ayan ha. Pero hindi ako kinakabahan, goods lang yan kasi magagamot naman natin yan. Eto putlang-putla eh, tingnan nyo. Ang itim ng kulay, naging chocolate eh oh. Tayo ng daliri lang yan, naputulan ka lang ng daliri eh. Takot na takot ka na. So marami pa kaming tinda. Grabe, ang dami namin, dami pa namin tinda oh. Ayan oh. Tinatawanan ko nga lang to, tinatawanan lang din ako niyan oh. Ayan, nakita nyo. Marami pa kaming tinda, mamalengke na kayo. Kapraso lang yung naputol sa akin, hindi pa buong daliri. Ha? Kapiraso lang oh, kaparanggot lang. Ayan lang. Ayan lang po yung tinda namin. So ang gagawin ko rito, magpapagamot tayo. Siyempre, naputol yung daliri natin eh. Natapyasan pala, hindi pala naputol. Natapyasan ako ng daliri, ayan. Ayan, daliri, hawakan mo. Opo, mami, andyan na po. Kinuha na po yung pinamili nyo. So ayan, kabadong-kabado sila. Kinakabahan sila pero masakit po ito, masakit. Masakit, masakit po siya. Kinakabahan po sila, ayan, kinakabahan. Pag pinutol kasi itong daliri, hanggang dito sa balikat.
Idol!
O, di ba?
Kaya mo yan, idol.
Anong masasabi mo, natapyasan ako ng daliri?
Okay lang sa'yo, idol, kasi napaka-basic sa'yo niya.
Hindi kasi yung kasama ko, itim ang kulay, biglang namutla.
Ay!
Ako yung naputulan, siya yung kinakabahan.
Kaya nga. Kaya mo, idol. Kaya mo yan.
Di ba?
Medyo ano yung kasamahan natin na yan eh.
Ayun o.
Baka di pa tanghalian yan.
Ay, ayun na ako.
So ayan, <clears throat> takot na takot po siya. Takot na takot. <clears throat> Akala niya natatakot ako porke natapyasan ako ng daliri. Hindi ako natatakot. Yung kasama ko natatakot, ayun oh. Asa na ba? Ayun, nawala.
Nag-aalala din, mukhang nag-aalala ito.
Nag-aalala kayo. Yung kasama ko, itim ang kulay, naging suka. Ano, ang lupit po nun, ang lupit. So ayan, marami pa ako tinda. Pero huwag kayo mag-alala at kayang-kaya natin to, panis lang to. Gagaling din to. Diba? Maliit na sugat lang ho yan. So ayun siya, oh, nandun oh. Ayun oh. Ayun, ayun siya, oh, ayun. Hindi natin makita ang layo. Ayun siya, ayun, ayun oh. So guys, yun lang po ah. Ito po yung daliri natin, yan. At natapyasan ako ng daliri, ayan. Tapyasan ako ng daliri, ayan. Ayan yung daliri ko. So yun lang guys, huwag kayong mag-alala. Kayang-kaya to, panis. Ganito talaga itsura ng ano, yung natatabasan ka ng daliri.